Mamimili kasi ito niya na. Mamimili kasi ito niya na kung hain nimo pilion. Ano? Siya di nga, siya di nga kuan, nga di pangulaw. Siya da nga ko, o siya da nga five hundred. Nano imo pilion? Nano?
Nalakaw ak na di kay mauyam.
Lingkod. Ah, kay tama, waray kay istorya. Tingnan ka man diin.
Nano?
Tingnan ka diin nga ni.
Sa balay.
Ah, naginanano ka sa ibalay.
Nagsunad.
Ah, nagsun. Aday masim nanay.
Sa balay.
Naginanano.
Ato gini mo silhigan.
Ah, im tatay hain man.
At sa langit na.
<laughs> Patay na ngayon. Ah, tama, ano, patay na ngayon. Oo. Pero ano may edad?
Katorse.
Ah, fourteen ka na. Mao daw. Mm, nano ka na grade?
Grade two.
Grade two ka pala.
Mm.
Kay nano kay fourteen na yung edad. Nagliniang ka.
Oo, kay sa panganak doon ni ate.
Sino ate?
Puyugot. So, ako nagbinantay sa kay bata.
Ah, kay nano nga ikaw gipabantay. Wala iba.
Kay,
Pero na eskwela kasi ton.
oo.
Ah, ngayon. Na yung gingarani ngayon.
Sitak.
Sitak la talaga.
Oo.
As in sitak? Ah, at sa eskwelahan ba?
Jubita.
Ah, maiton. Jovita Bantelo.
Oo.
Ah, oo. Maupay. Di kan, yan na, eskwela ka pa.
Di na.
Ah, diri ka na eskwela. Naginanano ka naman la yan na.
Trabaho na.
Ah, dinhila sa baryo.
Ah.
Mm. Okay, adi ka man lina ka mayaon ak sa pa-challenge. Maruyag ka?
Oo.
Ah, sige, sige, sige. Yade, chade. Mayaon ak didi ko ngan si Pujibar. Papamilion ko ikaw yan na sini. Iton. Tapos, adi. Ano? Kuan ini siya. five hundred. Klaro ba? five hundred ini siya. Mamimili kasi ito niya na. Mamimili kasi ito niya na kung hain ni mo pilion. Ano? Siya di nga, siya di nga kuan, nga di pangulaw. Siya da nga ko, o siya da nga five hundred. Nano imo pilion?
Cook.
Coke?
Oo.
Kay nano nga Coke?
Kay nano nga Coke?
Mauhaw.
Mauhaw. Di ka siya ng Fuji bar.
Magutom.
Magutom. Ah, ganun. Kay siya di nga five hundred.
Diri.
Di kasi ton. Kay daramo man si ton ano mapapalit. Kay nano nga five hundred na la. five hundred na la. Ano kasi ton? Di ka? Di ka talaga? Ay, kanugon man si ton. No. Kay nano gud talaga imo kuan karuyag. Kay nanim naruyagan nga. Kay nano nga nadiri ka sa five hundred. Ha? Kay nano nga nadiri ka sini ho. Nakila ka sini?
Oo.
Pero man ini.
five hundred.
Oh, pero man sini nga kuan. Mak makapalit ka sini sin nga da- daramo la. Nano man yung piliin niya na. Ang five hundred o ang siya nga snack.
Isna.
Snack na. <laughs> Snack, kinugutom ka? Kay nano, wala ka pa snack ka ni nanay.
Wara, waray kwarta.
Ah, wala si nanay kwarta o ano, wala siya trabaho yan na.
Wara.
Aba, daw ano, kay man pero mo magburog to ngayon.
Napulo.
Ha, kadaramo niyo ano? Aba daw. Ikapira ka man nga anak.
Ka walo.
Ah, ikawalo ka. Mao nga yan. May, may plano ka ma, may plano ka pa umiskwela?
Wara na.
Wala na kay nano. Kay nano?
Trabaho.
Matrabaho ka na kay nano nga matrabaho ka na nga. Di ka nalugod maeskwela. Kay nano an imo kuan rason nga matrabaho ka na.
Mm.
Pira na timidad?
Torse.
katorse. Nadiri ka na eskwela. Kay kung magtrabaho ka man ano man, mabulig ka man kay nanay.
Mm.
Ah, mabulig ka na lang sim kabugtuan. Ah, okay. Nano ta otrohon ko nanay may pilihan final na ha. Hain siton. Kuha na la doon. O, sige kuha. Ah. Okay, sige. Nadiri gyud talaga.